Ay, Mil. Mil Haton. Ay. Sir Mayong? Si Randy. Ang pagpakrista de gallo naton, drawing pa gihapon. Hello, Sir Mayong. Sir Arnold, agto sa district, ha? Sa kadamo nagatawag sa akon, hindi ako sayod kung sino ang akon asawa. Si Ma'am Ibiang or si Sir Randy. Oh my God. Dali lang. Niyan sa akon pag-retire, gapangayo gid ako pasensya sa indo tanan. Bukon man gid pasensya, pero sayod ko, damo gid nauugot sa akon kung ako ga-speech. Daw standard na gid inang 2 ka oras kung ako mag-speech. Pero ang gusto ko lang, ma-inspire kamo. Kag nagadaya lang gid ako ng akon emosyon. Sa kadugay ko mag-speech, napapansin ko sa mga eskwelahan, ha, sa programa nakabutang, Sir, message, Medicielo. Short.